Pong ibig sabihin nun, Mr. Speaker? So, ang ibig sabihin nun, hindi mag-a-apply etong nakalagay doon sa Section 8, page 7 na about the penalties.
No, Madam Speaker, Mr. Speaker, distinguished colleagues, Section 8 will apply po.
Mag-a-apply siya dito sa as far as these measures is concerned lang.
Opo, opo. Opo, opo.
Hindi siya a-affect, magkakaroon ng effect doon sa mga binanggit nating mga batas.
Para po to sa tobacco products nga po.
Okay. So, how about Section 9 of this bill specifically states that digital platforms shall be solidarily liable if they fail to remove or disable the listing of illicit products on their platform. So, yung Section 9 po. So, what specific liability po yung